Mindanao, isang lugar ng likas na kagandahan at mayamang kultura, pero sa mata ng mundo, isa rin itong lugar ng panganib. Bakit maraming foreigner ang takot pumunta rito? Ano ang totoong nangyari noon at kumusta na ito ngayon? Ang kasaysayan ng kaguluhan sa Mindanao. Matagal nang may labanan sa ilang bahagi ng Mindanao. Mula pa noong pananakop ng mga Espanyol at Amerikano, hindi sumuko ang mga Muslim warriors sa rehiyon. Pero sa modernong panahon, naging mas malala ang gulo dahil sa mga armadong grupo. Moro Islamic Liberation Front, MILF, dating rebelde, pero ngayon ay may kasunduan na sa gobyerno. Moro National Liberation Front, MNLF, isang naunang separatist group na naging bahagi ng peace process. Abu Sayyaf Group, ASG, isang teroristang grupo na kilala sa kidnapping at pamumugot ng ulo ng mga bihag. Bangsamoro Islamic Freedom Fighters, BIFF. Lumitaw matapos ang MILF government peace talks, patuloy na lumalaban sa militar. Maute Group at ISIS-linked terrorists. Responsible sa Marawi Siege noong 2017, kung saan sinubukan nilang sakupin ang lungsod. Mga malalaking insidente ng kidnapping at terorismo sa Mindanao. Yan. Dos Palmas Kidnapping, 2001. Dinukot ng Abu Sayyaf ang maraming foreigner sa isang resort sa Palawan at dinala sa Basilan. 2. Beheading of foreigners. Ilang banyaga, tulad nina Robert Hall at John Ridsdel, Canadians, ang pinugutan ng ulo dahil hindi nagbayad ng ransom. 3. Mamasapano Clash noong Enero 25, 2015. Isang lihim na operasyon ng PNP SAF ang isinagawa para hulihin ang teroristang si Zulkifli bin Hir, alias Marwanisang isang bomb expert, pero nauwi ito sa isang madugong sagupaan. Mission accomplished, pero napatay si Marwan pero natrap ang 44 SAF troopers sa teritoryo ng MILF, BIFF at iba pang armadong grupo. 4. Zamboanga Siege, 2013. Tinangkang sakupin ng MNLF faction ang Zamboanga City, nagresulta sa daan-daang patay. 5. Davao Bombing, 2016. Isang pagsabog sa Davao City Night Market ang pumatay ng 15 katao at nagdulot ng matinding takot. Skia Marawi Siege, 2017, ang pinakamatinding sagupaan sa Mindanao sa modernong panahon. Halos 5 buwan ng matinding bakbakan sa pagitan ng gobyerno at ISIS Maute Group. Ano ang sitwasyon ng Mindanao ngayon? Pero Mindanao is not just about war and violence. Ngayon, malaki na ang pagbabago. Maraming lugar ang ligtas na at umuunlad na ng husto.
Davao City, isa sa pinakamapayapang lungsod sa Pilipinas, may mahigpit na seguridad. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, BARMM. Isang bagong rehiyon na bunga ng peace talks sa MILF. Tourism boom. Maraming foreigner ang bumibisita sa Siargao, Camiguin, at Samal Island. Business growth. Unti-unting lumalakas ang ekonomiya sa Mindanao, lalo na sa agrikultura at industriya. Ano ang insurgency sa Mindanao ngayon? Patuloy ang operasyon ng militar laban sa BIFF at Abu Sayyaf. Mas kontrolado na ang seguridad, pero may pockets of resistance pa rin sa ilang lugar. Mas pinapalakas ng gobyerno ang development projects para mawala ang dahilan ng rebellion. Dapat pa bang matakot sa Mindanao? Mindanao is more than just its history of conflict. Sa ngayon, ito ay isang rehiyon ng pag-asa, pagbabago, at pag-unlad. Hindi dapat katakutan, kundi dapat tuklasin. Ano sa tingin mo, dapat bang matakot pa rin ang mga foreigner sa Mindanao? Kung gusto mong malaman pa ang totoong kwento ng Mindanao, subscribe na at i-share ang video na ito.